Hello mga mare, eto na nga pala yung in-order ko through online na pangkulay ng buhok. Lagi ko nga itong napapanood sa TikTok kaya napa-order na rin ako. Hindi naman kasi ako masyadong naniniwala sa mga ganun pero itatry nga natin kung talagang totoo siya.
Hindi. Kudos.
Kudos nga dun sa seller kasi ang ganda nga ng pagkakabalot niya, balot na balot siya ng bubble wrap, ganun. Kung hindi lang ganito yung pagkakabalot mo seller, ay Diyos ko, wag na tayo mag-usap, charis.
Kung
So eto na nga mga mare yung in-order ko, five hundred milliliters na nga siya at balot na balot nga at susubukan ko na nga dito kay nanay. Kung makikita nyo nga ay puting-puti nga yung buhok ni nanay kasi ilang years na nga siyang hindi nagkukulay ng buhok, ayaw niya.
kung
Pero kinumbinsi ko nga siya dahil shampoo naman to at hindi naman ganun kabagsik yung amoy niya ay napapayag ko na rin siya.
sabi
Sabi ko nga sa kanya ay babata siya ng mga thirty years pag ginamit niya to.
eighty-five
eighty-five years old na nga si nanay kaya sabi ko sa kanya after namin makulayan yung buhok niya ay babata siya ng fifty-five years old. Charis. Biruin niyo yun mga mare, mga ten to fifteen years na nga siyang hindi nagkukulay ng buhok. Ewan ko ba dito sa nanay ko. Sabi ko sa kanya, titignan natin kung ano yung magiging resulta nito at huwag ka mag-aasawa ng apa, mako.
sabi
Ewan ko nga kung hindi mangingitim nga yung kamay ko dahil hindi nga ako nag-gloves. Ginawa ko talaga siyang literal na shampoo. So tignan nyo nga yung buhok ni nanay, may mga puti-puti pa nga dyan. Pero makikita nga natin mamaya kung ano yung magiging resulta. At syempre, after ko ang makulayan si nanay ko, ay si mama ko naman yung susunod kong kukulayan.
at
Hindi ko nga alam kay mama ko kung natutuwa o naiinis o nabeberat na siya sa akin.
hindi
Diyos mio. Sabi ko nga sa kanya ay naka-vlog tayo ma, tumawa ka naman kahit konti at ngumiti-ngiti ka naman sa video ka ako.
sabi
Ay wala, ganun pa rin.
ay
Di ko alam kung malaki yung galit niya talaga sa akin. Charis. Ma-share ko na nga pala sa inyo mga mare, ito nga dalawang kasama kong senior citizen sa bahay ay si mama ko nga at yung lola ko. Magnanay nga sila.
nagpapasalamat
Nagpapasalamat din naman ako kay Lord kasi binibigyan pa nga sila ng mahabang buhay.
nagpapasalamat
Nagpapasalamat nga rin ako kasi kahit papano ay may kasama nga ako dito sa bahay habang wala nga si Mister Lolong ay may nakakatulong nga ako. Pero minsan talaga hindi maiiwasan sa mga nanay yung makatak talaga kaya minsan hindi kami nagkakasundo.
pero
So bago nga ako maiyak mga mare ay ito na nga yung resulta ng pagkukulay ko ng buhok sa nanay ko.
so
At kung ikukumpara mo nga itong buhok ni nanay ko ngayon at yung buhok niya dati, ay Diyos ko, ang laki ng diferensya.
at
Sabi ko sa kanya ay bumata nga siya ng thirty years old at pwedeng pwede na siyang mag-asawa ng afam.
sabi
Charis. At yun na nga, dahil napapanood ko nga to sa TikTok, ay eto na nga yung resulta. Maganda naman siya at hindi siya mabaho. At eto na nga rin yung resulta nung kay mama ko.
at
Napakaitim nga rin ng buhok niya na wala yung mga puti-puti.
tuwang
Tuwang-tuwa nga sila sa resulta ng buhok nila at umitim nga at Diyos ko, bumata sila ng thirty years. Sabi ko nga sa kanila ay tara na sa Angeles kako at doon tayo maghanap ng afam.
sabi
Charis. At kung bet nyo nga rin mga mare yung black shampoo na pinangkulay ko sa dalawang to, ay ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section. Kung nagustuhan mo nga at natuwa ka sa video na to, abay paki-like, share, and comment, and follow mo na ako.
kung
Diyos ko, sabi ko na nga ba ito mangyayari sa kuko ko, nangitim na dahil hindi ako nag-gloves.
Diyos yun lang muna, bye!